Andito na naman ako mga kaidulan sa ibabaw ng aking bahay dito mga kaidulan sa rooftop. Siyempre mga kaidulan, yung dating update ko mga kaidulan sa aking tanim na eggplant mga kaidulan, hindi na masyadong namunga. Ngayon mga kaidulan, pinutol ko siya at ito na nga mga kaidulan ang naging resulta mga kaidulan. Napakaganda pala mga kaidulan pag once ang tanim natin na eggplant, pinutol natin, napakaganda, napakaganda mga kaidulan na resulta. At ipapakita ko sa inyo mga kaidulan. Ito na mga kaidulan, yung aking eggplant mga kaidulan. Kung mapapansin nyo mga kaidulan, ito mga kaidulan, no, ang laki na ng puno niya mga kaidulan. No, ayan, no, pinutol ko siya mga kaidulan kasi nga mga kaidulan, hindi na siya namumunga. At ito naman mga kaidulan, yung aking talbos na kamote, pinutol ko din yung mga baging niya kasi napaka, ano na talaga, napakarami na mga kaidulan at mahaba na. Siyempre mga kaidulan, ito nga mga kaidulan, napakagandang resulta mga kaidulan yung aking tanim na eggplant mga kaidulan. At ito nga mga kaidulan, napakaganda ng bunga niya. Ayan mga kaidulan, no. Nagbunga talaga siya. Talagang nagulat ako. Sabi ko nga, wala na atang pag-asa to. Ayan mga kaidulan, pinutol ko siya mga kaidulan. Ngayon, at ito na nga mga kaidulan, naging resulta. Ganda ng bunga niya mga kaidulan, no. Ayan, oh. Halos mga kaidulan, namulaklak siya. Talagang gumanda yung bunga niya. At ito nga dito mga kaidulan, ayan, oh. Tingnan nyo naman mga kaidulan. Ayan, oh. Ito mga kaidulan, pwede na to. Mga ilang araw pa, pwedeng pwede na yan. Ayan mga kaidulan, oh. Akala ko talaga mga kaidulan, wala nang magiging resulta dito sa eggplant na to mga kaidulan. Kasi nga mga kaidulan, ang taba niya at ang taas pa mga kaidulan. Ayun, kita mo man yung mga kaidulan, ang puno niya mga kaidulan. Oh. Ayan, oh. Ayan mga kaidulan ang puno niya. Pero mga kaidulan, tingnan niyo yung bunga mga kaidulan, oh. Ayan, napakaganda at may mga bunga talaga mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, sabi ko nga sa inyo, pag may tinanim, mayroon tayong aanihin. Ayan pa mga kaidulan, oh. Ganda ng bunga, oh. Oh, di ba? Ayan mga kaidulan ha. Oh, nakita nyo na. Update mga kaidulan sa tanim natin na eggplant, talagang napakaganda. Kapag pala pinutol to mga kaidulan at nagkakaroon pa ulit siya ng bunga. Siyempre mga kaidulan, ito naman yung aking talbos na kamote mga kaidulan. Ayan lang mga kaidulan, at pinakita ko lang sa inyo para naman mga kaidulan ma-inspired kayo sa akin. Kahit walang sariling taniman na lupa, sa sako lang natin ilagay yung lupa mga kaidulan. Ayan lang. Tapos yan, makakapaggulay na tayo mga kaidulan na libre. Basta masipag lang tayo.
A few moments later.
Ayun na nga mga kaidulan, at naipakita ko na sa inyo yung aking tanim na eggplant na pinutol ko mga kaidulan. Di ba nakita niyo mga kaidulan kung gaano kaganda yung mga bunga niya mga kaidulan, di ba? Yun oh. Ayun mga kaidulan, sinasabi ko sa inyo, kahit wala tayong sariling tanim na lupa, humingi lang tayo ng lupa, ilagay natin sa mga plastic bottle or sa sako mga kaidulan. Taniman natin, alagaan natin, sigurado libre na tayo mga kaidulan sa mga gugulayin natin. Dahil nga mga kaidulan, napakamahal talaga ngayon ng gulay.
Yeah.